Hello po, Sir Ronaldo. Happy, happy birthday! Enjoy celebrating your birthday today. Uh, stay healthy. At masaya kami kasi nakamtan mo na yung gusto mong gawin na ipagamot yung dalawa mong mata. Kasi guys, yung dalawang mata ni Sir Ronaldo ay merong katarak at nahirapan siyang kumilos sa kanyang trabaho. Ayan, konting-konti na lang at ma-okay na at ayan, hindi na sagabal sa iyong trabaho. Ah, ayan, Sir Ronaldo, nagpapasalamat din kami kasi sa support mo. Ayan, napakasipag mong sumuport sa mga member natin. Ah, sana wag kang magbago kung ano yung Sir, Sir Ronaldo na nakilala namin nung una ay yun pa rin. At ayan, very talented si Sir Ronaldo guys. Magaling kumanta. Ah, ayan. <laughs> Ayan Sir Ronaldo, naalala ko yung papa ko kasi same kayo ng name ni, ni Papa Ronaldo. Ayan, ingatan mo yung sarili mo, Sir Ronaldo. Ingat sa work. Ah, again, happy happy birthday!
Hello guys! At ayan, nandito na naman po ako. Mag-greet naman po ako sa isa nating Team Kapuso. Walang iba kundi si Kuya Ronaldo. Happy, happy birthday, Kuya Ronaldo. Ah, stay healthy lang lagi. Ah, <laughs> sabihin ko, ingat palagi. Ah, keep up the good work sa pag-Y T. Ah, sana pahabain pa natin yung ating buhay. At sa inyo ni Sis Nelia, be strong lang. Ah, isa lang ang masasabi ko, happy, happy birthday once again, Kuya Ronaldo. Ingat palagi, lalo na ngayon. At nagkakaedad na tayo, mag-iingat lang palagi. Once again, happy, happy birthday. Take care always, Kuya Ronaldo. Happy birthday!
Hi po, ayan, babatiin po pala natin si Sir Ronaldo ng happy happy birthday. Ayan, happy birthday po Sir Ronaldo. Ano, wish ko lang po is more birthdays to come and more candles to blow and God bless you always. Ingat ka po palagi. Ayan. So, from Team Kapuso po, happy happy birthday. Thank you so much. Again, happy happy birthday Sir Ronaldo. Bye-bye.
Hello everyone! Hello guys! Uh, this is Sam T V Vlog. And so binabati ko lang pala ng uh, happy happy birthday kay Kuya Ronaldo. And hopefully uh, good health palagi. At sana uh, okay na yung pakiramdam nyo and magiging enjoy yung uh, pag-celebrate mo ng birthday. Pasensya na sa ating background guys kasi nga ano, uh, umulan eh. <laughs> So, uh, masasabi ko lang sa iyo Kuya Ronaldo na pagpatuloy mo lang yung YouTube mo at sa family mo, sa mga anak mo, and also sa love life mo kung meron na. <laughs> And nandito lang kami palagi ang Team Kapuso at nandito lang din ako palaging nagsusuporta sa lahat ng mga team natin. And sa'yo naman, Kuya Ronaldo, wala akong masasabi. Supportive ka naman na klase na tao. Wala kang, uh, kumbaga, napakaganda nyo po kasama. So, ang masasabi ko lang, alagaan nyo sarili nyo at sa pag-araw-araw nyo na pagsisikap, and hopefully na magiging enjoy at uh, masaya ang iyong pag-celebrate ng iyong birthday. So, yun lang masasabi ko sa iyo, uh, Kuya Ronaldo. And God bless always. And thank you sa lahat ng mga support mo. So, yun lang. Thank you.
Hello, good morning po sa ating lahat. Good morning sa lahat ng Team Kapuso. Ah, may isang tao na namang magbe-birthday sa Team Kapuso. Walang iba kundi si Bro Ronaldo. Bro, happy happy birthday. Ah, wish ko lang sa iyo good health lang palagi, tsaka more subscribers sa YouTube mo. At sana makatagpo ka na ng bagong pag-ibig. <laughs> Happy happy birthday, bro Ronaldo. God bless.
Ayan, mega lang mega love shout out sa inyong lahat dyan. Uh, dito ako para batiin ating kapatid, ating kaibigan, ating member sa Team Kapuso na si Sir Reynaldo T V Vlog. Ayan. Uh, Sir Reynaldo, happy, happy, happy birthday to you. I wish you more birthdays to come. Of course, good health always, and uh, just be happy. Enjoy your day with your family and friends. Uh, celebrate, okay? <laughs> So, just be happy. And uh, sana gumaling ka pa, gumaling ka na sa iyong uh, karamdaman, kung ano man yung uh, uh, ano mo ngayon, uh, nararamdaman. Okay, sana gumaling ka na at at uh, like ka nawa pag, pag uh, palain ni Lord sa iyong work, sa iyong uh, pang-araw-araw na buhay. At saka yung uh, channel mo, uh, good luck sa channel mo, malapit ka ng ma mamoni yata. So, go, go, go lang. <laughs> Sir Reynaldo, uh, napakasipag mo, uh, mabilis ka matuto. So, kaya mo yan. Uh, kunting push na lang. <laughs> So, uh, salamat na nakilala kita dito sa Team Kapuso. Uh, salamat kay Babes Nelia kasi through, through Babes Nelia, uh, nakilala ka namin, okay? So, enjoy your day and uh, good luck and uh, uh, keep safe always and just be happy. Ayan, happy birthday to you. Uh, see you. Bye!
Hello guys! Ako po si Mister T V, M L X O po sa lahat, sa lahat ng mga Team Kapuso, kay Founder Jane Lastimosa at kay Press Freddy Channel. Ayan. Andito po ako guys para gusto kong batiin si Kuya Reynaldo T V ng happy happy birthday. Ayan, happy happy birthday Sir Reynaldo. Wishing you all the best. Ayan, lagi ka mag-iingat. Ingatan mo lagi yung mata mo, Sir Reynaldo. At thank God kasi naoperahan ka na. Uh, patuloy mo lang yung pag-Y T mo, pagbutihin mo yung mga ginagawa mo sa YouTube mo. Huwag kang mapagod, huwag kang magsawa na gumawa ng mga video para sa ikagaganda ng iyong channel. Ayan, guys, magsaglit lang to guys kasi nagnakaw lang talaga ako ng video para mabati ko ng happy happy birthday si Sir Reynaldo T V. Ayan, God bless and more power sa iyong channel, sa buhay mo, sa love life mo. Ayan, mag-iingat palagi. At nandito na kami para suportahan ka palagi sa iyong channel. At kung may mga tanong ka, huwag kang mahiya magtatanong, Sir Reynaldo. Ayan, good luck and happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday, Sir Reynaldo. Thank you so much, guys.
Happy birthday, Bro Rinaldo. Maligayang kaarawan sa iyo, kaibigan. Naway ang araw na ito ay puno ng ligaya, pagmamahal at kasiyahan sa iyong kaarawan. Gaya ng kung paano mo kami napapasaya at napapangiti sa iyong premiere. Palagi mo tandaan, nandito lang kami at buong Team Kapuso na sumusuporta pag kailangan mo. At ito lang aking masasabi. Balasubas man ako pero magpakasal na kayo ni Hotbits uh, Nelia Family Vlogs. Handa kami uh, magninong at magninang sa inyong dalawa at uh, mahal na mahal ka namin at uh, buong Team Kapuso. Happy, happy.
Hello, good evening everyone. Dito naman si Mami Nels magbati ng birthday greeting sa ating birthday celebrant. Kung walang iba, ang ating very supportive, very mabait. Walang iba kundi ang ating si Ronaldo T V. Si Ronaldo T V, happy birthday. Ang masabi ko lang sa iyo, patuloy mo lang yung kabaitan, very supportive sa lahat. O very supportive din sa akin, sobra, sobra. O thank you so much sa imuhang, sa iyong pag palaging, palaging nandyan sa akin. <laughs> Palaging nandyan sa akin, palaging naka-video call. Nakita ko lagi ang mga, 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 ano mo, mga ngiti, mga kahit masungit si host, pero nandyan ka everyday. Og maraming salamat og mo sa lahat ng mga suporta. Thank you so much. Og hindi ko akalain nga hanggang ngayon dito pa rin tayo, no? Sobrang tagal na natin nagkakilala. Nandyan ka lagi sa aking mga video, mga uploads, live. Nakilala ka sa ka-team, nakali-, nakilala mo, ah, nakilala ka sa Team Kapuso kasi nakita ka nila lagi nga very supportive talaga sa, sa aking mga live, sa aking mga video, or sa lahat ng mga, sa lahat ng mga ka-team ko. O ngayon, may isang channel ka na. O ang masabi ko lang sa ating mga ka-team, no, sobrang bait, Babe Store T V. Thank you so much sa lahat ng mga suporta mo, sa mga ginagawa mo sa, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kasamahan nga nang nag-umpisa pa sa Y T. Nandyan ka lagi. Naka, naka, guide sa lahat. Maraming salamat sa kabaitan mo, Bib Store. Thank you so much sa lahat ng mga ka-team nga nakasuporta lagi sa kay Reynaldo T V, no? O thank you so much, Reynaldo. Once again, happy, happy birthday! Yan. More power to your channel, more video, more upload. Nandito lang ang team Kapuso nga nagmamahal sa iyo. O dito si host ang nagmamahal din sa iyo. Maraming salamat sa pagmamahal mo din sa akin. O thank you so much. Nandito lang si host lagi. Maraming maraming salamat. O salamat sa pag-unawa. O once again, happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa iyo. Happy birthday, Reynaldo. Salamat, salamat sa lahat. O more birthdays to come and always good health. Ingatan mo ang mga mata mo kasi para makakita ka pa sa akin. <laughs> O makakita pa ka sa ibang mga ka-team natin. O, diba? O sana makita mo na ang iyong mga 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 hinahanap sa buhay. O dito lang kami nakaalalay sa iyo. Thank you so much. Happy birthday once again. I love you more. Bye-bye. God bless.